Orasyon sa panahon ng matinding kakulangan sa pagkain. Panginoon naming may likha, Ikaw ang tinapay ng buhay at bukal ng biyaya. Sa oras ng kagutuman at kakulangan, Ikaw ang tanging inaasahan. Buksan mo ang pintuan ng iyong kabutihan at padaluyan mo kami ng pagkain para sa katawan at kalakasan ng aming diwa. Tulungan mo kaming magtiwala, magbahagian at magtiis habang inaasam ang sagot ng iyong pagmamahal. Bigyan mo ng ginhawa ang mga nagugutom at huwag mong hayaang mawalan kami ng pag-asa. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Bigkasin lamang mga orasyon na sumusunod ng tatlong beses at iihip sa isang basong tubig at inumin. Di kaya ay iihip mo sa iyong dibdib. Sator Arepo Teneto Perarotas Rexum Satrum Dios. Rexum Satrum Dios. Rexum Satrum Dios. Amen. Gawin ito araw-araw upang hindi na magkulang ang pagkain. Maraming salamat sa mga tao na naniwala at tumangkilik sa mga binahagi kong kaalaman.